Masyado kasing maliit yung ano na ito kapromdi, hindi siya makabuelo. So ayan na, uh, puro ugat na nga. Ito kapromdi, uh, isa ito sa naging mga sinaunang halaman ko dito. Although meron pa naman ako nitong dalawang paso na lang eh. Dati ang dami ko nitong alaga, uh, pero ngayon na parang sabi ko, pabayaan ko na nga lang. Uh, na-realize ko na mas maganda pala itong alagaan kaysa sa ibang begonia. Yung ano pala nito kapromdi, yung dahon niya, tumutubo din. Ano ito kapromdi, ayaw niyang masyadong nababasa. Ayaw niya nang nabababad sa tubig, but kailangan nasa ano siya, nasa init siya para gumanda. Gusto nga nito parang nasa ano palagi, yung nasa direct soil. Hello mga kapromdi, magandang araw sa inyong lahat. At ayun, nandito ulit ako sa aking backyard. At syempre, dahil nagtatambay lang naman ako dito sa bahay, wala akong ginagawa, syempre naiinip ako. Kaya ang dami kong naisip na gagawin. So ngayon, uh, dahil wala na akong mga halaman sa loob, at uh, gusto ko ulit maglagay ng halaman sa loob. Kasi maganda mayroon halaman sa loob mga kapromdi, mga presko at very, ayun, na nakakaaliwala sa loob ng bahay, lalo pag uh, green yung halaman. Kaya ayun, mag-re-repot ako ng halaman. Uh, ito nga. So masyado kasing maliit yung paso na nilagyan ko nito. Although meron ako doon na isa, gusto ko nga may meron akong dalawang ganito, gusto kong pagsamahin. Pero naisip ko parang masyado nang marami pag uh, pinagsama ko sa isang paso. So okay lang namin ganito ka ano ka dami sa isang paso. Ang problema lang dito kasi kapromdi, masyadong maliit yung paso niya. So nagsisiksikan, uh, oo, yun, nagsisiksikan, parang nasusuffocate siya. Uh, ayun, uh, yung isa nito mayroon ng flower, uh, pero bihirang-bihirang mamulaklak itong peace lily na ito, yung variety ng peace lily na ito. So ayun, uh, mayroon akong pinasok na isa pero parang nakukulangan ako, kaya yung isa, uh, yung ano, yung isang paso ilalagay ko sa another na paso na medyo maganda-ganda naman kasi pag nasa loob ng bahay, siyempre yung maayos naman na paso yung ipapasok ko. Hindi katulad nito na parang rubber ang paso na ito, pero uh, okay naman siya dati kasi ito lang yung kaya kong i-afford. Mas mura kasi ito, ten pesos yung isang paso nito. So that time, ayun lang kaya kong bilhin. So medyo uh, mas mahal ito ng konti pero mas maganda naman ang tingnan. Uh, ilalagay ko sa loob. So dahil itim na yung mga paso ko sa loob, uh, mga nilalagyan ko ng mga, ano tawag doon? Ang um, Snake plant, uh, itim na paso, kaya magbumili ako ng itim na paso din para ano sila, terno. So ayan, ililipat ko lang naman yung ano dito, yung uh, peace lily. Masyado kasing maliit yung ano na ito kapromdi, hindi siya makabuelo. So ayan na, uh, puro ugat na nga. Dapat nito medyo uh, halongkatin ng konti para at least lumuwag siya. Pero ano, ang problema ko dito kasi lupa. So ayan. Ayun, para medyo lumuwag-luwag yung ano niya, hindi siya ano, matigas. So ayun. Ah, lumapad na ng konti yung lupa niya, pero ayan, ah, hindi ko naman siya ginalaw yung mga ugat kasi kukunti pa lang naman yung ugat, pero ano, gaganda na ito. So ayun, okay na ito. Ah, hindi ko na sisiksikin yung lupa para medyo malambot lang. At kapag diniligan ko naman siya, dahil hindi naman walang laman sa gilid, pag diniligan ko, siguradong uh, lulubog yung lupa sa ilalim. So, sa mga gilid-gilid. Ayun. Magaganda na siya. Ay, ang bigat. Then, ito pa. Ito ka-Promdi, uh, isa ito sa naging mga sinaunang halaman ko dito. Kaya lang yung paso niya, ayan, no, parang kinain na ng mga ano, uh, hindi na siya gumanda. So, gusto kong gumanda ulit ito kasi isa sa pinakagusto kong begonia na inalagaan ko ito kasi hindi naman siya kailangan ano, uh, kailangan talagang alagaan. Ito nga hindi naman siya sensitive, lagi siyang naulanan. Unlike dun sa ibang begonia ka-Promdi, kapag naulanan na lalagas yung dahon, nabubulok. Pero ito hindi. Gusto niya rin ng tuyo, pero mas ano, uh, na-adapt niya yung water. Hindi ko lang alam kung local begonia ito sa atin. Mas maganda ito kapag uh, makapal. So nakita niyo naman dati yung begonia ko dati. So ito yon yung pinagmamalaki ko na kulay pink na talagang gumaganon yung ano niya, uh, anong tawag doon? Lumulo, uh, gumaganda talaga siya, parang bubuhaghag na parang uh, pabuka. Kaya ma, ma ano, pa, maganda siyang tingnan. Uh, kaya lang ito, sobrang luma na nung paso niya. Ililipat ko siya ng, ililipat ko siya ng lalagyan para ma, makarecover siya. Although mayroon pa naman ako nitong dalawang paso na lang eh. Dati ang dami ko nitong alaga, pero ngayon na parang sabi ko, pabayaan ko na nga lang. Uh, na-realize ko na mas maganda pala itong alagaan kaysa sa ibang begonia kasi ito uh, hindi siya sensitive. Hindi katulad ng mga nabibili natin na hulan begonia na pag naulanan, pag nabasa or na-overwatering, so nawawala na lang bigla. Ito hindi, talagang ano, uh, matibay siya. Kaya anuhin ko, uh, i-replant ko siya. Madaling maputol yung mga dahon nito, pero madali rin dumami. Mas prepared naman siya pag uh, tuyot siya, pero hindi siya ano, hindi siya sensitive na halimbawa maulanan, mabasa, ma-overwatering, parang okay lang naman sa kanya. Kaya ayan, uh, na-miss ko yung begonia na ito. At uh, dati nung bago lang ako nag-alaman, uh, ito laging binibida ko sa inyo kasi ang ganda niyang tingnan. Sana gumanda ulit. Kapag dito ko siya nilagay, maliit masyado. So dito ka na lang ilagay sa ano, dito sa itim na paso. Dadami naman itong ano na to, lupa. Kapag nilagay ko dito kasi uh, na ano, nasiksik na siya. So ayun. Tingnan niyo ng paso. Uh, ano pa ito? Kailan pa ba to? Nung nagsisimula ako maghalaman ka from dito ko nilagay yung ano ko, begonia. So ayun na, uh, matagal na ito, mga five years na. Kaya yan nga, parang ingat-ingat na ng daga yung ano niya. Mga yung bukana. Para ako dito maghihimay. Maano kasi ito ka-Promdi, yung mga dahon niya malutong. Konting sagi lang napuputol. So, kailangan uh, ingatan ko. Pero ano naman eh, ma mamamatay naman talaga lahat yung mga dahon na yan. So kailangan kailangan ko lang para ano, uh, ang pangit kasi kapag uh, nilagay ko yung ano, walang dahon. So ayan, uh, paparamihin ko ulit siya. Although yung mga ano nito, yung katawan naman yung ano, uh, tinatanim. So ayan, <laughs> ang liliit. So ibabalik ko siya. Ayan. Hanggang sa dumami.
Sayang kasi nasayang ako dito. Hinahanap-hanap ko ito, naaalala ko doon ko pala nilagay sa ano, sa tabi. Para mga new generation na ito yung pinaka ano niya, pinakauna, yung parang ano na lang siya, parang katawan niya na lang. Yung ano pala nito kapromdi, yung dahon niya, tumutubo din. Ah, kapag na, yung halimbawa yung mga natanggal na ito, naputol siya, tapos ilagay ko lang sa isang tabi, ah, mga ilang ano lang, ilang linggo makikita ko or makikita mo may ano na siya, meron ng another branch, ah, umuugat din siya. Kaya hindi siya basta-basta namamatay kasi ah, kahit yung dahon, ah, pag nawala na yung katawan niya, tumutubo din siya. Kaya magandang ano to, magandang alagaan. Gusto kong dumami ulit ito. So yung, yung malalaki na yung natira yung mga dating puno niya. So mas madali kasing dumami yung mga anak-anak. So ayan po kapromdi, mas uh, maganda ito. Ah, dadami siya kasi lahat sila nasa puno sa lupa. So ito muna kapromdi, at least uh, meron akong panibago ulit na ma, ano, uh, begonia, or maibabalik ko yung dati kong magagandang begonia. Ayan, napaparamihin ko siya ulit. Tapos ito, eh, ilalagay ko rin ulit siya dyan. Ayan. Uh, later, i, ano ko siya. Kasi mayroon pa akong i-repat. Unahin ko muna. Then, ayun. Kulang kasi yung lupa ko. So, ito kapromdi. Ay, ano ba yan? Lumubog. Ito kapromdi yung Anastasia. Gusto ko rin siyang ilipat ng lalagyan. Kasi yung ano niya, ano na rin, sira na rin yung paso niya. Ayun, basag-basag na rin yung paso. Then gusto ko pagsamahin yung ano, para kumapal siya. Ito, ah, wala kasi ako mga lupa, kaya inaano ko, ah, inuuna-una ko yung, halimbawa yung ano, yung ano ko, yung begonia. Ah, i-relipat ko rin ulit yung natira. Kaya lang kailangan ko ng maraming lupa kasi dito may mga lupa siya.
So, bubunutin ko yun dito. Mm. Kailangan kong, ah, maganda kasi ito kapromdi panghang. So, ilalagay ko ito doon sa terrace para pag ano, dumami siya, bababaan na lang yung mga sanga niya. Pag nandito kasi sa baba, inaano ng mga manok, kinakain. So, pagsamahin ko na lang silang dalawa. So, yeah. So, at least meron akong lupa. Then, ilalagay ko ito doon sa terrace. Gusto kasi nito kaprom, ayun ano, ano ito kapromdi, ayaw niyang masyadong nababasa. Ayaw niya nang nabababad sa tubig, but kailangan nasa ano siya, nasa init siya para gumanda. Gusto nga nito parang nasa ano palagi, yung nasa direct soil. Yung ano nito, nilagyan ko kasi siya ng ano, ng fertilizer. First time ko naglagay ng fertilizer. Kaya yung lupa niya, yun din ang gagamitin ko. Kasi meron pa naman siya, kailan ko lang nilagay yun, parang uh, makalawa lang ako naglagay ng fertilizer. Yung fertilizer niya, siyempre nasa lupa pa rin yun, nandiyan pa rin yun. Kaya yun, mo, yun gagamitin ko. So ilalagay ko to sa taas para hindi masyadong pag uh, humaba siya, maganda siyang tingnan. Maganda rin bulaklak nito kapromdi, parang Mexican petunia yung ano nito, uh, bulaklak niya. Ayan. Papadamihin ko ulit. So, ayun kapromdi, tapos na po ako mag-repot. Uh, marami po salamat sa inyong panonood. At kung bago lang po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Marami pong salamat, kapromdi.